Today ngayong araw mga koys, habang nag scroll sa TikTok ay may napanood akong video. Ito, panoodin nyo. Kumuha lang siya ng plastic bottle pagkatapos biniyak niya. Nilagyan niya lang ng mga bulak pagkatapos kumuha siya ng uling at pinira-piraso niya. After that, kumuha siya ng buhangin at nilagyan niya ng mga bato. Sumalok lang siya sa malabong tubig at nung inilagay niya ay biglang luminaw. Grabe mga kuys, pwede pala yun. Tara, subukan natin. Let's go!
At ayun na nga mga koys, nandito tayo ngayon sa tabing ilog.
Amazing!
At dito tayo kukuha ng medyo malabong tubig. At papatunayan natin kung totoo ba yung napanood sa TikTok na naiinom talaga yung tubig, kung napipilter out ba talaga siya, yung malabong tubig. So ayun mga koys, tara samahan nyo kami. Let's go! So ay mga koys, meron na tayong dala ditong uh, yung one point five na bote. Siyempre, may dala na rin ako ditong uh, bulak.
Amazing!
And then, may dala na rin ako dito ang buhangin. Ay mga koys, buhangin. And then syempre, may dala na rin ako dito ang uling. So ayun, for today's video ay mapapatunayan talaga natin yon. At syempre, bago yon ay ayusin ko muna tong pagpipil- pagpipilter out natin ng tubig. Wow! Bibiyakin natin ito dito at ipapakita ko sa inyo yung process. Okay? So ay mga koys, meron na tayo dito one point five. Bale, bibiyakin lang natin to.
Amazing!
Uh, one liter lang yata itong nadala kong to. At ay mga koys, na putol na natin. So ibabaliktad lang ganito. Ang unang ilalagay natin is yung mga bulak. So bulak. Ayan. Lagay na natin yung mga bulak mga koys. Koys, sakto meron din dito mga bato. At papakunin ko muna si Uyot.
Amazing!
Ayan mga Uyot, kuha ka ng mga bato diyan. Mga koys, pagkatapos natin ilagay yung bulak, uh, isusunod naman natin yung uling. Ayan mga koys, lagay natin yung uling.
Amazing!
After natin malagay yung uling, isusunod natin itong buhangin mga koys. O ayan, lagay natin yung lagay natin ng buhangin. Grabe mga koys, sana totoo yung napanood natin sa TikTok. Ayun, sunod natin mga buhangin. Okay, sige, okay na yan. After natin ilagay yung buhangin mga koys, lagyan natin ng bato sa ibabaw. Ayun mga koys, lagyan natin mga bato. Bali, dadagdagan ko pa yung mga bato, parang kulang pa. Dadagdagan pa natin ng konti. Kuha lang ako dito sa gilid. Ayan mga koys, kumuha lang ako dito sa gilid.
Amazing!
Ayun. Grabe, sana totoo yan. Patingin nga ng ano yan. Patingin nga ng layer. Ayan mga koys, yung pinaka-layer niya. Bali, dadagdagan ko pa rin ng kaunting bato to. So, ayun mga koys, eksakto. Tamang-tama, uh, medyo Malabo yung tubig dito. At ayun, ito yung ginawa natin at susubukan natin kung totoo ba talaga yun.
Wow!
So kung makikita nyo is malabo talaga yung tubig dito. At dito tayo sa salok, okay? So ayun mga koys, kita-kita nyo malabo yan. Oh. Kuha ka na, kuha ka na iyot ng ano, tubig. Ayan. Ito, tapos ilalagay natin doon. Oh, okay na yan. Antayin lang natin ng mga ilang minuto kung lilinaw ba talaga yung tubig na papatak dito. Mga koys, grabe. Totoo nga, lumilinaw yung tubig. Ayun mga koys, oh. Ayun oh, ang linaw ng tubig, oh. Wow. Ayun mga koys, kita nyo malabo yan ha. Napipilter out talaga yung tubig, oh. Ayun, lumilinaw na siya. Grabe, totoo nga yung napanood natin sa TikTok mga koys.
Baliw.
Pag wala kayong pa-filter na tubig, ganito lang gawin nyo.
Amazing!
Oh, kita nyo yun mga koys, so sobrang linaw niya. Ito yung nilagay natin, malabo. Patingin yan. Ayun oh, sobrang labo at may ano pa siya. May mga latak-latak pa. Pero nung ginamit natin to, wow, grabe, luminaw.
Pwede na!
Ayun mga koys. And this time, susubukan naman natin inumin to kung talagang naiinom ba to mga koys. Okay?
Wow!
Mga koys, kita nyo sobrang linaw na ng tubig oh. Pagkalipas ng mga ilang minuto. Grabe. Kaya angat mo nga yan. Titingnan natin kung totoo ba kayong tumutulos. Oh. Ayun mga koys, oh, sobrang linaw na. Kita-kita nyo yan, sobrang linaw na ng tubig. At itatry din natin inumin kung naiinom ba talaga to. Tara! So, ayun mga koys, for today's video ay itatry naman natin inumin kung naiinom ba talaga yun. So ayun mga koys, inumin ko to. Subukan natin. Ah, grabe mga koys. Ano siya, na-filter out siya, na-filter out talaga siya. Manamis-namis talaga yung lasa niya. Ano siya? Lasang lay mineral. Manamis-namis. Grabe mga koys, so tingnan mo yan, filter na filter out. So ayun mga koys, totoo talaga yung napanood natin sa video. At lumayo pa tayo dito sa napakagandang ilog na ito para mapatunayan kung nabi-filter out ba talaga yung tubig. At least, humanap kayo ng mga ganitong bulak, uling, buhangin at bato at filter out niya talaga. Again, napatunayan na naman natin yung napanood natin sa TikTok. It's me, your Kuya Jay, at kasama ko si Uyot. Like and follow for next video.